Hello guys, dito ako sa bahay, sa labas ng bahay. At ito ang labas ng bahay pag ganitong araw. Kaso, umuulan. Hindi mo naman, hindi mo lang kita. Kaso umaambon. Yan, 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 yan. Maganda talaga dito eh. Pag ano, mas maganda dito pag ano, pag maaraw. Yes. Or yung bigla kang umulan tapos medyo maliwanag siya. Tapos magpa-fog dito. Maganda yun. Kaso nga lang, ewan ko kung tutuloy yung ulan ngayon. Tingnan naman ang ulap ngayon. Di ba? Yan, maganda yan dun. Is, hindi ko masyadong kita kasi malayo na. Hindi na kaya ng cellphone ko. So, ayan naman, kinatayo ng baka na yan dito. Yan, magtatanim ng palay. Hindi pala yung baka. Ano tawag dun? Yung pang-araro. Tinawag lang pala ng pantakip. Ha? Ano daw? So, tapos, papakita ko sa inyo. Ayan, dito. Charing! Puso ng saging. Sino gusto nito? Sabi dito, yung ano, yung mahaba daw tong ano eh, saging eh. Lakatan ba yan? Yung tawag dun sa amin, lakatan. Sa Bicol. Siguro lakatan to kasi mahaba daw to. Di ko alam kasi yun yung sinabi ni ng ano ko, tita. Wayne. Oo nga, Rod. Tapos dito. <clears throat> Ipapakita ko sa inyo. Ayan o. Dragon fruity. Wow! Dragon fruit. Kaso dito lang sa punong to, iisa lang. Eh dito, marami. Ayan o. Isa, dalawa. Dun, meron pa dun sa kabila. Di ba? Madami yan. Madami yan. Kung gusto mo naman ng santol, meron dito. Santol. Kasi yung iba nahuhulog na. Ayan. Ayan. Diyan. Yung iba. Ayun, meron ako nakita. Ayun o. Nasa taas nga lang. Kaso nga lang, di ko alam kung matamis to. Parang maasim kasi to eh. <laughs> So, hanggang dito, hanggang dun, may, tawag dun, may dragon fruit dun sa taas. Tapos, ito naman, guyabano. Kaso, parang wala siyang bunga. And, Dito, yan, medyo maano dito kasi nag-ayos dito kasi hindi pa nga lang tapos. Ayan. Tawag dito, yung tawag dito, itong puno na to. Ano yan? Rambutan, kaso hindi nga lang namunga. Yes. Hindi pa siya namumunga. Kaya, marami ditong halaman. Sabi daw, halaman nila yan. Dito naman, ito halaman din. Halaman. Di ko alam kung anong halaman to eh. Oh, ayan. Sino gusto ng halaman? Sarap din dito binabenta. Joke lang. <laughs> Kung gusto niya man ng sili, hingi lang kayo dito, may sili. Ito, sili. <laughs> Yan, ito yung palibot ng, ito yung harap ng bahay. Hindi pa malilinisan. I mean, hindi pa nalilinisan. So, may sampalok din dito. Tapos, yung guyabano may bunga na. Ay, may bulaklak, hindi pala bunga. Ang gulo ko ba? <laughs> Tapos, ewan ko kung anong ano yan, prutas yan. Sabi nila, ano, ewan ko, parang marang. Ganun dito yung tawag. So, dito, ito yung sinirakulungan ng baboy. Tapos, ayun yung tinuturo ko, nasa inyo na tataniman ng palay. Yan. Kaya pag simula ng tag-ulan, magsisimula rin din sila magtanim ng palay. Yun. Eh, ito, yung halaman. Hanggang dito muna guys. Bye-bye.